Pinag-aaralan na ng National Bureau of Investigation ang mga ebidensyang nakuha ng kanilang mga tauhan sa Taiwan. Kaugnay ito ng pagkamatay ng mangingisdang Taiwanese sa Balintang Channel. May ulat on the spot si JP Soriano. JP?
June, sinusuri na raw ng NBI ang mga dokumento at iba pang ebidensyang dala ng kanilang mga tauhan mula sa Taiwan matapos ang ginawang investigasyon kaugnay sa pagkamatay ng isang Taiwanese na fisherman matapos umanong mabaril ng grupo mula sa Philippine Coast Guard kasama ang BFAR kamakailan. June, ayon kay NBI Director Nonato Rojas, wala pa raw silang maibibigay na petsa kung kailan matatapos ang kanilang investigasyon kaugnay sa insidente at wala pa rin timetable kung kailan nila mailalabas ang full report. Ayon sa NBI, June, wala pa silang kinakasuhan at di pa tiyak kung may kakasuhan sila mula sa mga iniimbestigahang taga PCG-BFAR dahil kailangang antayin pa nga ang resulta ng kanilang final report. Pero ayon kay NBI Director Rojas, June, base sa kanilang mga nakuhang ebidensya, nasa teritoryo at jurisdiction nga ng Pilipinas ang Taiwanese fishing vessel nang mangyari ang insidente na nagresulta sa pagkamatay ng Taiwanese fisherman. Ayon din kay Rojas, malaki raw ang tutulong ng video ng Philippine Coast Guard sa insidente para magkaroon ng basehan at tamang resolution ang kanilang investigasyon. Pero sinabi ni Rojas kung ang video ng Coast Guard ay magiging pabor sa depensa ng mga sangkot na PCG personnel self-defense. Usap din daw ng mga Taiwan investigators na nagpunta dito sa Pilipinas ang lahat ng mga sangkot na miyembro ng PCG at BFAR matapos silang voluntaryong paimbestiga. Nagsampa na rin daw ng reklamo laban sa mga sangkot ang anak na namatay na Taiwanese na mangingisda sa Taiwan, pero wala pa raw kopya ng reklamo ang NBI. Magiging independent din daw ang ginagawang investigasyon ng NBI kaso at hindi raw ito isasama sa ginagawang investigasyon ng Taiwan investigators. At yan muna ang latest mula rito sa NBI. Muna sa iyo, Jude.
Maraming salamat, JP Soriano.